Sa kasal ni Judy, isa lang ang kanyang hiling. Hindi man siya maihatid sa altar ng yumao na niyang Daddy Francisco, sana raw magamit man lang niyang bridal car ang lumang S U V o kotse nito. Pangarap ng bride-to-be na si Judy na maihatid sa altar ng kanyang Daddy Francisco. Bagay na ipinagkait ng tadhana dahil ang kanyang ama tatlong taon nang wala.
Pareho nating hinintay itong araw na to eh, pero wala ka. I wish with all of my heart, ikaw yung maghahatid sa akin.
Kaya ang tanging hiling ni Judy ang mahanap sana ang dating sasakyan ng ama na gamit noon ng kanilang pamilya para sa araw ng kanyang kasal para gawin niyang bridal car.
Yun na lang ang paraan para makakasama ko yung father ko on my wedding day. Parang siya ang maghahatid sa akin sa araw ng kasal.
Yun nga lang, ang puting kotse ng kanyang tatay halos isang dekada nang naibenta.
Hindi ko nakilala, sila lang yung nagtransaction. Hindi ko alam kung saan yung car.
Sa dinami-rami ng mga sasakyan ngayon sa Pilipinas, paano kaya ito matutunton ni Judy para umabot sa araw ng kanyang kasal? Ang mga kalsada at eskinita ng Villanueva, Misamis Oriental sa Mindanao, saksi sa naging paglalakbay noon ni Judy at ng kanyang Daddy Francisco sakay ng dati nilang puting S U V.
My dad and I were very close. Ako lang yung only child. Wala akong ibang pinagsusumbungan kundi yung father ko.
Taong two thousand three nung nabili raw ng kanyang ama ang isang second-hand na sasakyan sa halagang three hundred fifty thousand pesos. Ito ang kanilang naging kauna-unahang family car.
Yun yung binili niya for himself with his retirement money.
Ito rin daw ang gamit ng kanyang ama nung hinatid si Judy sa ospital para manganak sa panganay niyang si Cheska.
Yung sasakyan kasi yung ginamit from the hospital when I gave birth. Siya yung naghahatid ng anak ko from her kindergarten days up to high school. Every Sunday, we would go to Cagayan de Oro for lunch.
Baba na kayo. Sunod na lang ako sa inyo, ha?
Yung graduation ng anak ko, si daddy yung nagda-drive, birthdays ng family, pumupunta kami sa mga beach. So doon nabuo yung closeness din namin sa loob ng sasakyan.
Ang kanilang white car tila kakambal ng araw ng kanyang ama.
Yung everyday niya na lakad, sometimes pumupunta siya sa farm, yun ang ginagamit niya. He loved that car very much. Yung tire guard niya, cartoon. Tapos imagine nyo no, matanda yung nagda-drive ng sasakyan, <laughs> parang contrast.
Pero makalipas ang labing tatlong taon, kinailangan nila itong ibenta.
Yung white car kasi namin, wala siyang aircon. He got sick in twenty eighteen and we bought another car. I would use that to bring him to dialysis sessions.
Kung dati si Judy ang pinagmamaneho ng kanyang ama, kalaunan si Judy naman ang naghatid sundo sa kanyang ama sa ospital.
Marami na siyang kwento, parang mawawala na siya sa mundo. I had no husband, but I had my daughter, and yung mother ko kasi was very old na.
Hanggang taong twenty twenty, sa edad na eighty-two, ang Daddy Francisco ni Judy namatay.
Yung strength of the family, if only Dad was here, he would tell me kung ano yung dapat na gagawin. Nung nawala na siya, parang I was lost. You never really get over your parents' death.
Pero walang nagawa si Judy kundi ipagpatuloy ang buhay. Kinalaunan, nahanap din niya ang kanyang forever, si Christopher. At sa linggong ito, nakatakda na silang magpakasal.
I wish ikaw yung maghahatid sa akin on my very special day. Kasi pareho nating hinintay itong araw na to eh. Pero wala ka. I wish with all of my heart, ikaw yung maghahatid sa akin.
All set na ang lahat, maliban nga lang sa gagamitin nilang bridal car.
Nung hinahanap ko kasi sa Facebook kung ano yung the best white car, medyo may kamahalan. Biglang pumasok lang talaga sa isip ko, yung white car namin na binili ng daddy ko. Yun na lang kaya ang
Ang problema, hindi niya alam kung sino ang nakabili nito.
hindi ko nakilala. Sila lang yung nag-transaction.
Kaya hinanap ni Judy ang mekaniko na naging middleman noon sa bentahan, si Winston.
Pinahanap ko sa kanya kung sino yung nakabili. Pero yung nangyari, wala siyang contact number.
Ang nagbenta, nadaanan lang, wala akong number.
Naisipan ni Judy na manawagan online.
Looking for the family that bought our Pajero back in twenty sixteen. Taga Villa ra gyapon ni sila. I want to rent it for my wedding day. My dad loved this car so much.
Madami nang nag-P M sa akin. Sabi nila, kilala namin yung nakabili ng sasakyan nyo.
Siya na nga ba ang nakabili ng puting sasakyan ng ama ni Judy?
Talagang porsigido ako na hanapin.
At kung ito na nga ang ibinenta nilang S U V, ang tanong sa kalumaan nito, aandar pa kaya?
Same lang yung itsura niya. Nawala lang yung si Tweety Bird sa likod.
Una nga yung Pajero ang ipangita.
Sakay na sa ating pinakahinihintay sa aming pagbabalik.
Bride-to-be mula Villanueva, Misamis Oriental na si Judy on a mission para hanapin ang pinakamamahal na sasakyan ng yumao niyang ama para gamiting bridal car sa kanyang kasal.
Porsigido ako na hanapin kasi parang nandun na rin yung daddy ko eh.
Matapos niyang mag-post sa social media, nakatanggap si Judy ng mensahe mula sa nagpakilalang anak di umano ng nakabili sa sasakyan.
Pwede kayang puntahan ko na lang yung father mo para kausapin ko.
Ang itinuturong nakabili ng sasakyan, ang setenta y uno anyos na si Tatay Alexander. Kwento niya, sa mekanikong si Winston nga rin daw siya noon nakipagtransaksyon.
Kuha niya sa akin, alok two twenty. Nagtawaran, nagtawaran hanggang na pakuan ko siya sa two hundred thousand. Masyado yung si Mister Aklan.
Kahit luma na, malaki pa rin daw ang naging pakinabang sa kanila nang nabili nilang sasakyan. Walong taon pa nga raw nila itong naging family service.
Punta sa Cagayan, Cagayan, magbili ng anong, bili namin ito ang sakyan namin.
Hanggang ilang linggo pa lang ang nakararaan.
May pumunta sa bahay, itong sasakyan nito ang hinahanap.
Ayo! Hi, sir! Ikaw si Sir Alex, no?
Oh, ma'am. Oh, ako si... Sulod, sulod, ma'am. Kay pa...
Sulod ko ha.
<laughs> Oh, sulod lang.
<laughs> Hala, naara gyud. Actually, nakita na gyud nako siya. Hala.
Muna nga yung Pajero ang ipangita.
Aww.
<laughs> Muna yung sakyan yung pangita, ma'am. Yan, oh.
Tanaw na ko, sir, ha?
Oh, okay din. Sana nga, kuan.
Hala, uy, pareha ra gyud gihapon sa una, mao ra gihapon. Dere, dere si daddy, si mommy.
Hmm.
So nung na- nakita ko yun, grabe yung rush of memories.
Pero ang malaking tanong ngayon, aandar pa kaya ang napakaluma ng sasakyan? Ipahiram din kaya ito ni Tatay Alexander kay Judy sa araw ng kanyang kasal?
Kahit walang upa, ako mismo ang magmamaniho ako. Hindi hatak ko sa kayo libre, libre lahat. Hindi ako lang isip. Yung talagang buong puso ko uh, magpahiram.
Natuwa ako nung inoffer niya sa akin na siya yung magdadrive. Finally, magiging parte na rin yung daddy ko sa big day ko.
At kahapon lang, tuloy na tuloy na ang kasal.
Mixed emotions yung nararamdaman ko. Naalala ko yung daddy ko, yung mga memories namin noon. Ngayon na, andito na ako sa simbahan, feeling ko pa rin na andito siya.
Wala man na ang kanyang ama, ramdam na ramdam naman daw ni Judy na narito siya.
Sa reception, isang mensahe rin ang inialay ni Judy sa kanyang ama.
I hope, Daddy, you are happy. Giingnan gud ko nimo sa una that you really love Tupi because nakita niya iyang kaugalingon kang Tupi. Akong dako nga pasalamat kang Sir Alexander Lu. Salamat kaayo for making my dream come true on my special day. It means so much to me. Yun ang namimiss ko talaga sa kanya, yung nagtatalo kami sa sasakyan, minamadali ko siya kasi nga nalilate na ako. Lagi niyang sinasabi, huwag kang magmamadali kasi makakarating din tayo, mabagal man o mabilis yung takbo natin.
At nakarating nga si Judy sa kanyang kasal na parang kasakasama pa rin ang kanyang ama. Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa G M A Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.